Nasa atin na hong linya si Brigadier General Restituto Padilla, ang tagapagsalita po ng Armed Forces of the Philippines. Malaman natin ano bang latest ngayon sa Marawi City matapos ng kanila hong eight hours na ceasefire kahapon. Magandang magandang umaga ho sa inyo, General Padilla, si Johnson po sa programa ni Ka Jerry Ba sa D Z M M. Good morning, General Padilla. Sir, magandang umaga ho. Line five. Eh, yun pala, line six pala napindot ko. Sorry. General Padilla, magandang umaga ho sa inyo.
Magandang umaga, Johnson, sa lahat ng mga nakasubaybay sa inyo. Magandang umaga po.
Opo, yun hong uh, declaration ng ceasefire kahapon na ito ho eh, kumbaga unilateral sa panig po ng tropa ng gobyerno. Ano po?
Uh, tama po. Ito po'y uh, batay sa ating uh, pakikiisa sa ating mga kapatid na Muslim sa kanilang paggunita ng Eid. At uh, naging maayos naman po ang ating pagpatupad nito, bagamat meron pong uh, ilang putukan bago po nagsimula yung morning prayers ng umaga.
Opo, yun hong, yun hong putukan eh, not, uh, on, not on the time na ipinatutupad po yung ceasefire before po ng truce, ikanyo yung narinig na putok ng baril?
Pero, opo, uh, nung nagsimula po ang pagpatupad ng ating uh, ginawang uh, humanitarian post, nagkaroon po ng palitan. Pero ito po'y tumigil din at nung nagsimula na po ang pagdarasal ng ating mga kapatid noong umaga, naging maayos naman po hanggang kinahaponan na nang matapos na po ang selebrasyon, mga dakong pasado alas dos at uh, nagsimula naman ang ibang putukan ng mga alas kwatro pasado.
Opo, so ibig sabihin po, General Padilla, eh, balik operasyon po uli ang tropa natin ngayong araw na ito ng Monday dahil tapos naman na ho ang Eid al-Fitr, ang uh, paggalugad ho doon sa mga lugar na pinagkukutaan ng Maute, ipagpapatuloy po ngayong araw.
Tama po kayo at yan po ay isang opensiba na ipinagpapatuloy natin matapos na nakisama at nakiisa tayo sa ating mga kapatid na Muslim sa kanilang paggunita ng Eid. Pero ngayon po ay wala na po tayong uh, ibibigay na humanitarian post matapos po ng kanilang selebrasyon at ipagpapatuloy po natin ang clearing operation ngayon ng Marawi hanggat makamo natin ang uh, total liberation ng Marawi.
Opo. Uh, General Padilla, meron ho mga lumalabas na report ngayon na nagsasabing posible raw hong nakalabas na ng Marawi si Isnilon Hapilon. Ano hong official information from uh, the A F P dito ho sa anggulong ito?
May mga impormasyon po tayo nakukuhang ganito at uh, sinisikap pa po nating i-validate hanggang sa kasalukuyan yung mga ganitong impormasyon tulad na rin ng pagkamatay ng ilang mga miyembro o mga top leaders ng grupong ito. Pero hanggat hindi po tayo nakaki- nakakuha ng maliwanag at malinaw na pruweba, hindi po natin maaaring i-anunsyo pa masyado ito at paniwalaan yung mga balitang ganyan. So pagpapatuloy pa rin po natin ang ating pagsisikap na ma-prove ito at uh, mabigyan ng angkop na uh, katibayan sa ating mga uh, nakukuhang impormasyon na yan. Pero sa kasalukuyan, ang ating pong assumption ay nariyan pa sila sa loob at patuloy pa rin nakikipaglaban.
Opo. So ipinagpapalagay ho natin na kung wala hong confirmation from the A F P na nakalabas na ng Marawi si Hapilon, naroroon pa rin siya at siya pa rin ang nagtitimon sa grupo.
Tama po. At uh, yung assumption na yun, na yan ay mananatili hanggang hindi po tayo nakakuha ng matibay na pruweba na paniwalaan po yung mga impormasyon na yan.
Opo. Uh, General Padilla, how about yun hong magkakapatid na Maute? Sino hong natitira pa sa kanila?
Ma, ma, madami na rin po tayo nakukuha impormasyon na ilan dyan sa mga kapatid na yan, si Omar lalo na at uh, itong si Otto ay napatay na sa mga uh, earlier weeks ng ating labanan dyan. Pero tulad din po ng ating uh, ginagawa sa mga impormasyon tungkol kay Hapilon, hanggat hindi po tayo nakakuha ng pruweba ng matibay or matutukoy yung kanilang nilibingan, hindi rin po natin na uh, ipapaniwalaan pa ito at ipagpapatuloy lang po natin yung assumption natin na nariyan pa rin sila na nakikipaglaban.
Mm. Opo. Meron hong uh, mga nailigtas daw na sibilyan kahapon kasabay nun nung uh, ipinatupad na tigil putukan. Sa ngayon ho ba, General Padilla, eh, uh, sa estimate po ng pamahalaan, gaano karami pang sibilyan ang uh, hawak ng Maute?
Uh, yung na-rescue po natin kahapon ay uh, limang adults at isang isang bata po, no?
Opo, may sanggol pa ho pala.
Uh, at tama po yan. At ang ating sakripisyo, binigay na pagkakataon para sa isang humanitarian post, hindi lang po upang maging kabahagi ng paggunita ng ating mga kapatid sa Eid, ay worth it dahil sa lima, anim na buhay na yan nakuha natin. At ang ating estimate, batay po sa binigay ng ating local government, nasa mga limang daan o uh, humigit kumulang pa rin na natitira dyan.
Opo, yun hong mga reports na allegedly ginagamit ho itong mga sibilyan bilang human shield at uh, inuutusan daw ho na mamulot pa ng bomba at uh, uh, kung ano-ano hong inuutos ng Maute. Ano hong uh, report na natatanggap ho ninyo?
Ito po'y batay din sa binibigay ng mga ibang nanggaling po sa loob ng mga kababayan natin. At merong iilan na mga nakatakas na uh, mga malapit dun sa mga kalaban na yan din po ang binigay na ulat. Kaya patuloy po nating uh, binibigay na abiso ito sa ating mga tropa na mag-iingat dahil ang kanilang maaaring kinaharap ay mga sibilyang ginagamit na pain. So hindi lang po human shield, kundi pain na rin ang ginagamit ng ating mga kinakaharap dyan.
Opo. Oh, kung, kung nasa ikanyi ang estimate ay limang daang sibilyan pa ang hawak ng Maute, ang tropa ho ba ng Maute, gaano ho sila karami pa sa ngayon?
Ayon po sa nakuha nating feedback sa ground na uh, commanders natin, hindi na po hihigit sa isang daan ang maaaring naiiwan pa dyan.
Opo, at ang kanila hong ginagalawang lugar, uh, ilang barangay na lang ho ba, General Padilla?
Yun, nananatili pa rin po sila dun sa apat na barangay na sinasabi natin naging problematic at hindi ho yung kabuuan ng barangay ito kundi ilang portions lang po ng barangay na kanilang pinag-atrasan at kanilang pinagkukutaan ngayon. Usually mga well-built up na buildings ito na maaari nilang gamiting taguan.
Opo, yun hong kinalalagyan ng Maute ngayon, gaano ho kalayo pa sa Kapitolyo at meron ho bang mga latest reports na may mga ligaw na bala pa rin tumatama sa Kapitolyo, General Padilla?
Uh, nito pong nakaraang araw, lalo na po sa paggunita ng Eid, naging matahimik po ang paggunita kabuuan ng uh, araw po ng uh, linggo. At ang ating mga stray, report ng stray bullets o shrapnels na maaaring bumagsak dyan, wala po kahapon dahil sa pagkatigil ng putukan na to. At uh, harinawa, sana ay manatiling ganyan habang napapasok na natin ang kinaroroonan nito mga kalaban.
Opo. Tama ho ba, sir, sabihin na ang, ang uh, perimeter ho within uh, the Capitol ay hindi ho maituturing na safe zone? Although meron ho mga deklarasyon yata noong mga naunang araw pa na ang safe zone ngayon ay ang Kapitolyo ho ng Marawi.
Safe zone pa rin ito, Johnson, kasi hindi naman po mapapasok ng kalaban ito. Bagamat binibigyan lang natin ng abiso ang lahat na mag-iingat dahil sa kalaki, kal- kalakihan ay nasa avenue of fire pa rin ito, nasa line of fire na kung ating uh, sinasabi noong mga nakaraang araw. Kaya dahil dito, eh, kinakailangan mag-ingat pa rin.
Opo. Uh, meron ho kayong latest figures, gaano na karami ang casualty ho natin, lalo sa panig ng uh, tropa ng gobyerno? Meron ho bang nadagdag pa nito mga nakalipas na araw?
Nananatili pa po sa sixty-nine ang ating bilang ng mga nasawi at mga nagbuwis ng buhay ng mga bayani natin. At uh, sa panig naman po ng kalaban, halos na tatlong daan na po ang kanilang mga bilang ng napatay at karamihan dyan ay mga nakarecover nating mga labi.
Ganon din po sa panig ng mga sibilyan, tumaas po ng isa. Ito da, naging uh, twenty-seven na from twenty-six dahil may nakuha po tayong bangkay noong tayo nag-rescue kahapon at ito po isang sibilyan na napatay dun sa bakbak.
Opo, yun hong binanggit ninyong sixty-nine sa panig ng uh, tropa ng gobyerno, ito'y A F P pa lamang ho. Kung meron mang pulis, eh hindi ho kasama sa figures.
Combine na po yan, Johnson, kasama na po sila.
Ah, kasama na ho. Opo, dito ho sa kanina, meron ho kaming nabasang report, uh, General Padilla, na allegedly, meron daw uh, ilang bihag ng Maute Group ang pinugutan po ng ulo. Ano hong uh, information po ninyo, General Padilla?
Uh, tama po ay mga impormasyon na nakukuha natin. Yan po ay naging uh, parte rin ng mga simula ng pagkakaroon ng ating bakbakan dyan. At naging napakadami ng ganitong impormasyon dahil lahat po ng kanilang nahuhuli at na nakikita nilang pawang mga Kristiyano ay ine-execute nila. At yung mga video nilabas nila kamakailan doon sa mga site ng kanilang mga supporter ay parte po ng mga nakita nating ebidensya bilang pagpapatibay sa mga ginawang yan. Ngayon, ito naman pong mga nagsisila, nare-rescue nating mga, host, mga kababayan natin sa loob at yung ilang nakakatakas.
Mm-hmm.
Ganyan na rin po ang binigay na feedback at kanya malaki po ang pruweba na hindi lang po nung simula nila ginawa ito, kundi patuloy pa rin hanggang sa ngayon.
Ah, so ibig sabihin ho, yung kwentong ganito galing mismo sa mga nakaligtas mula sa kamay ng Maute, pero yung recovered body, wala ho tayong ganon na pugot ang ulo or kung sino man sila kung meron man.
Opo, wala pa po tayo nare-recover bagamat uh, maaaring ginawa ito sa may lugar na pinagkukutaan nila na hanggang ngayon ay hindi pa natin napapasok.
Opo, yun hong panig ng uh, Maute na ikanyi mga napatay na sa more than thirty days na bakbakan ho, uh, paano ho ang, uh, ang uh, confirmation ho nito? Meron ho bang actual body counts uh, na sila ho'y miyembro talaga ng Maute?
Uh, tulad na nabanggit ko, Johnson, karamihan po ng ating naibigay na numero na namatay sa panig nila ay mga katawan mismo na nakuha natin. At ang patibay dyan ay yung kinakaharap nila mga puwersa ng mga uh, tao natin. Mientras na natapos na nakubkob ang kanilang kinaroroonan, ikiniklear po nila yung mga gusaling ito katulad ng pinanggagalingan po ng sniper fire, ng machine gun nest nila.
Mm-hmm.
Matapos na matahimik na, na kuha ito, ikiklear po yung gusali at nakukuha nating mga labi ay katabi pa ang kanilang mga sariling armas at kagamitan. Yan po ang nagiging patibay na sila ay kabahagi nitong mga kalaban. Pati na po ang kanilang suot ay uh, maliwanag na sila ay parte ng grupong ito.
Alright. Panghuli na lamang ho, General Padilla, may mga uh, pribadong sektor ho na ika nga'y tumutulong na rin para magbigay ng uh, moral and financial support sa ating tropa ng gobyerno, uh, para ho dun sa mga gusto pang tumulong, magpa, uh, magpaabot ho ng kanilang uh, uh, ika nga eh, pagsuporta sa ating tropa. Paano ho sila makikipag-ugnayan sa inyo?
Uh, unang-una po, meron po tayong ginawang uh, dalawang land bank account. At uh, itong mga land bank account na to, kung mamarapatin niyo lang po, eh, sasabihin ko lang po on air.
Sige po, go ahead po.
Dalawa po itong land bank account na ating uh, inopen. Ang isa po ay para sa pamilya ng mga nasawing sundalo. At ito po yung land bank account na may account name A F P Marawi Casualty. Ang land, land bank account number po ay limang zero five five two one zero seven one two eight. Inuulit ko po, limang zero five five two one zero seven one two eight. At ang account name ay A F P Marawi Casualty. Ang uh, pangalawang account naman po ay account para sa mga biktima ng mga kababayan natin diyan sa patuloy na kaguluhan sa Marawi. At ang account name po nito ay Marawi I D P. Ang I D P po, ang ibig sabihin po niyan, Internally Displaced Persons. At ang account number ay limang zero five five two one zero seven one three six. Inuulit ko po, limang zero five five two one zero seven one three six. Iyan po ang account na para po sa ating mga kababayang Maranao na apektado po ng kaguluhang ito. At yung huling report po na nakuha natin sa update, ito pong account na para po sa mga pamilya ng sundalong nasawi ay umaabot na po sa one point seven million.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ito namang pong uh, para sa at mga Marawi I D P, ating mga kababayan na naapektuhan, ay umaabot na po sa halos tatlong daang, uh, four hundred thousand.
Apo.
So, doon po sa mga nagnanais tumulong, pwede nyo rin pong kontakin si Lieutenant Commander Rose Abud at ang kanyang number po ay zero nine two eight, two six four, three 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 seven. Inuulit ko po, ang pangalan po ang nang pwede niyong kontakin tungkol po sa gustong mga tumulong ay si Lieutenant Commander Rose Abud. At ang kanyang numero ay zero nine two eight, two six four, three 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 seven.
Alright, General Padilla, maraming salamat ho sa oras po ninyo at ang amin hong paghanga at pasasalamat sa tropa ho ng gobyerno ng hindi ho ikangay nananawa na ibalik ang kapayapaan sa lungsod po ng Marawi. Thank you ho and good luck ho, General Padilla.
Maraming salamat, Johnson, at magandang umaga rin po sa inyo.
Thank you po si uh, Brigadier General Restituto Padilla, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines.